Hi guys! For today's video, nagpapatulog ako ng dagol. Patulog ka na, dagol. Ba't hindi matutulog ang dagol? Bakit hindi pa antok ang dagol? Patulog na ang dagol. Hmm, di ba guys? Ang hirap niya patulugin guys. Kasi kanina guys, kagigising niya lang. So ngayon umiiyak-iyak siya kaya pinadede ko na siya. Yan, tutulog na ikaw. Ganito guys, pag pinapatulog ko siya, pinipikpik ko siya ng ganyan. Tulog na ikaw. Tutulog mo. Mo. Yung dalawa naman guys, nandun sa loob. Doon sila natutulog. Dito kami ngayon sa salas namin guys. Mas malamig kasi dito. Saka may isang electric fan kami. Ayan. Pinapatulog ko na siya. Sakaling matutulog siya. Kasi mamaya guys, mag-aano kami ng mag, mag-aano ako ng manok na ulam namin mamaya. Magpa-party-party. Yee! Joke lang. Yun siya guys, ang laki ng mulagat niya. Hindi ba siya inaantok? Tsaka mamaya, pag nag, nag-ano ako ng manok, hawakan siya ng lolo niya kasi magpa-party ako ng manok. So, ayun na guys, paubos na yung gatas niya. Kailangan niya na namang matimplahan mamaya ng dede niya. Hindi talaga siya guys. Si Jewel pala guys, naggagatas, nagsicerelac. Tsaka, kumakain na rin siya ng, basta yung mga, mga, mga solid na malalambot, pwede na sa kanya. Basta ginaganon-ganon lang. Tulog silang dalawa. Nandun sila guys. Doon sila natutulog yung dalawa. Dito naman kami sa salas. Na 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 na. Samahan niyo akong magpatulog ng dagol guys. Pero sa tingin ko guys, hindi ito ata ito inaantok oh. Laki ng mata niya oh. Naantok ba to? Ayun, ubos na yung dede niya guys. Tignan niyo ah. Tatanggalin niya yan. Tatanggalin niya yan kasi wala na siyang laman. Yan. Yan. Nangangalmot-ngalmot na. Ngalmot-ngalmot na siya. Dahil wala na yung gatas niya, naubos na. Oh, ayan na. Ayan na. Mamaya magbabaliktad na yan. Oh. Oh, ayan na. Ayan na siya guys. Oh, hindi na siya mapakali. Wala nang laman yung gatas niya. Oh, ayan. Tinanggal niya na guys. Oh, ang galing. Ang galing, ang galing, ang galing, ang galing, ang galing, ang galing niya. Ang galing niya guys. Oh, naubos niya oh. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Mag-alburuto na siya. Oh, ayan na. Ah, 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 ah.
Ah, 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 ah. Oh, ayan na siya. Oh, ayan na. Ayan na siya, ayan na. Oh. Ah, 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 ah. Ayan na, maglalaro na naman siya. Kasi nakapag-charge na siya. Parang bitin pa ata yung gatas niya. Bitin pa yung gatas mo? Ay, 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 ay. Ay, tayo ikaw, tayo, tayo. Tayo ikaw man, tayo. Tayo man, tayo. Oh, upo ikaw, upo. Oh, kulang pa yung dede niya, oh. Oh. Oh, oh, magdede ka. Oh, wala nang laman. Wala na. Wala na laman. <laughs> Dede pay, dede. Dede pay. Ay, wala nang laman yung dede niya. Kawawa naman siya. Wala na laman, wala na. Timplahan natin siya, guys. Bitin kasi yung dede niya eh. Oo. Wait lang. Timpla tayo ng dede niya. Ito kay Ellis. Ito kay Jewel. Ayan. Ano natin yung gatas niya? Di ba? Charan! <laughs> Oh, higa, higa, ikaw, higa. Higa, magdede man, magdede man. Magdede man ikaw, magdede. Ayan, nadede na siya. Bitin kasi yung dede niya. Oh. Oh, dede naman. Dede man, dede. Hawak mo yung dede mo. Hawak mo. Saan na yung dede mo? Oo, oh, oh. Diba? Kulang kasi yung dede niya, guys. Kaya ganyan. Kaya kailangan may, may dede ulit siya. Nagtimpla ulit tayo ng dede niya. Gutom siya, gutom. Hehehe. Hehe. Gutom ako, guys. Gutom ako. Pasensya nyo na ako dahil gutom ako. <laughs> Yun lang, guys. Bye-bye. Bye, guys. Bye-bye.